Doctor Vitto, pwede po ba kaming uminom ng dalawang beses ng LOSARTAN? Ang LOSARTAN po ay isang gamot para po bumaba ang inyong blood pressure. Ang typical dose nito is already fifty milligram and one hundred milligram. It should be taken at least once a day, isang beses. Pero may mga some instances po or mga doktor na nagpe-prescribe po nito ng twice a day. Pwede naman po. Depende po to sa reference na kanilang ginamit at indications. So kung tinaas ang doktor from fifty to one hundred milligram, at least once a day, dyan po tayo safe. Wala naman po nagpe-prescribe ng one hundred milligram na twice a day po nito kung ito po ay nakasagad po ng dosage. Pero hindi po ito maaaring gamitin na twice a day sa mga batang less than seventeen years old. Wala po kasing safe margin para sa ganyan. Kaya kung kayo po ay iinom ng LOSARTAN, mabuti po dapat na ito po ay sinangguni po sa doktor at huwag niyo pong gagawing double dose.